Maprito kita ka saging. Kay ang akon nga saging nagtanang. So, prituhon naton para nga mapuslan. Nami man ni siya tani kung buon. Galing kay wala ko sang ano, tamadan ko magbakal ka harina sa gwa. Ginprito ko na lang. Ginprito naton sa canola oil. Nan, canola oil para nga nami ang ano niya. Na. Pinirito nga saging. Thank you for watching, guys. Prito kita ka saging. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass or whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Thank you for watching sang aton pinirito nga saging.